Ate, penge lang pang battle pass. Divine five na ako, isang panalo na lang, may arkana na ako, promise.
Tumayo ka dyan. Tamad mo eh. Ang tamad-tamad mo. Alam mo yun, may nakita akong isang P W D. Alam naman natin na sobrang hirap ng buhay ngayon. Ang daming lumalaban ng patas. Samantalang ikaw, alam mo, wala namang problema eh. Kompleto naman kamay mo. Kompleto naman yung paa mo. Tamad ka lang. Hindi niyo ba nakikita yung mga ibang tao na kung paano kumita ng pera? Putol lang isang kamay pero ang sipag para kumita ng pera. Putol lang isang paa pero ang sipag para kumita ng pera. Samantalang ikaw, wala kang kapansanan pero ba't ang tamad mo? Mahiya ka naman. Wala ka bang hiya? Hindi ka ba nahihiya doon sa mga P W D? Ha? Lumalaban sila ng patas. Lumalaban sila ng patas. Tamad ka lang. Hindi mo alam kung gaano kahirap kumita ng pera, lalo na kapag wala kang kamay, wala kang paa. Paano kapag bulag ka?
Tagal kong na-maintain ang pagiging tambay at hardcore Dota player, tapos gusto nyo magtrabaho ako.
Paano kapag hindi ka pa makarinig?
Ano kayo, hibang? Trabaho, I must rank down.